Sa bidyong ito ay ating tatalakayin ang dalawang lumang bagay na nahukay ng ating ka-T H sa kanyang lugar. Ito ay isang malaking lumang container drum at isang lumang bote na pag-aari ng mga Hapon. Para nga pala sa mga nais magpabasa ng kanilang mga natagpuang marka, maaari ninyo itong ipadala sa aking email na elmo zugwalt at gmail dot com. Sa larawan na ito ay nakikita natin ang isang napakalumang container drum. At base sa itsura ng bagay na ito, ito ay marupok dahil sa sobrang kalawang nito ngayon. Base sa aking mga karanasan bilang isang treasure hunter, ito yung mga uri ng container drum na ginamit ng mga sundalong Hapon para sa mga kayamanang hindi pa na prosesong ginto. Kung hindi naman unprocessed gold, ay mga lumang barya na gawa sa ginto at pilak. Pero posible na rin na ito ay dating naglalaman ng isang mapanganib na uri ng kemikal na maaari nilang ginamit bilang patibong sa kanilang ibinaong kayamanan sa lugar. Ayon sa ka-T H natin na nagpadala sa larawan na ito, kanilang nahukay ang lumang drum na ito sa lalim lamang na tatlong talampakan. Ibig sabihin ay mababaw lamang ang pagkakabaon nito. Kaya ang aking pagbasa sa bagay na ito bilang isang marka ay ipinapahiwatig nito ang lubusang pagkumpirma na positibo ang lugar. Parang sinasabi nito na ang lumang container drum na ito ay dating naglalaman ng mahahalagang bagay at ito ay itinago ng mga sundalong Hapon sa paligid. Nang mahukay ng ating ka-T H ang lumang container drum na ito, ayon sa kanya ay naglalaman daw ito ng mga kabebe. Para sa mga hindi pa nakakaalam, ang mga kabebe ay madalas ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. At ang mga ito ay may iba't ibang kahulugan na nakadepende sa orihinal na pagkakaayos ng mga ito. Pero kung sadyang wala itong pagkakaayos, kung saan ay parang naipon ito sa iisang lugar, ang ibig sabihin nito ay ituloy mong hukayin sa ilalim ng mga ito. Kaya ang basa ko sa mga kabebe na nilalaman ng lumang container drum na ito ay nagpapahiwatig na ituloy mo itong hukayin.
Maliban sa mga kabebe na nadatnan ng ating ka-T H sa loob ng lumang container drum na ito ay may isang lumang bote. Sa larawan na ito ay nakikita natin ang lumang bote na ito. At ito ay may mga tatak na Suntory Limited, Japan at mga hindi gaanong malinaw na mga letra. Base sa aking pagsasaliksik, ang Suntory Limited ay pangalan ng isang tanyag na kumpanya sa Japan na gumagawa ng mga inumin. Ito naman ang harapang bahagi ng lumang bote na ito, kung saan ay mapapansin natin dito ang mga tatak nitong numero na seventy at meron itong dalawang kasamang dahon na disenyo. Ayon sa ka-T H natin ay meron pa daw kasama ang lumang bote na ito at ang mga ito ay nakapalibot sa boteng ito. Pero di tulad ng lumang bote na ito, ang mga ito ay gawa dito sa Pilipinas dahil sa mga tatak nitong Manila eighteen fifty-two. Kung ang mga boteng gawa dito sa Pilipinas ay nakapalibot sa nag-iisang bote na ito na gawa sa Japan, ang aking pagbasa sa pagkakaayos ng mga ito ay treasure on the spot. Wala itong pinagkaiba sa simbolong bilog na may tuldok sa kanyang gitna. Kaya ang ibig sabihin ay ituloy mong hukayin ang naturang lugar na kinalalagyan ng mga lumang bote na ito. Para sa ka-T H natin na nakahanap sa mga markang ito, dahil sa dalawa ang markang nagkukumpirma na ituloy mong hukayin ang naturang lugar. Ang payo ko sa iyo ay ituloy mo lamang itong hukayin. Kung sa bagay ay sadyang mababaw pa lamang naman ang lalim na tatlong talampakan na inyong hinukay. Bago tayo magtapos sa bidyong ito ay basahin natin muna ang ating mga ka-T H na nais magpa-shoutout. Shoutout kay ka-T H na si Henry Asuncion na tiga Caloocan. Shoutout kay ka-T H na si Jerry Villanueva na tiga Pangasinan. Shoutout kay ka-T H na si Jem Bores na tiga Cagayan, Misamis Oriental. Shoutout kay ka-T H na si Jason Mangaoang na tiga Sison, Pangasinan. Shoutout kay ka-T H na si Ronald Mendoza na tiga Carmen, Agusan del Norte. At hanggang dito na lamang tayo sa bidyong ito. Ako si Elmo Zugwalt na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.